Ang order natin ay soup number five. Makikita natin, ito yung balls. Tignan nyo yung kulay, oh. Oh. Ganyang kasarap. Ate Dina, magandang umaga sa iyo, ha. Yung pangalan na Dina Viva, saan ang galing yan?
Gandang. Sa Medina Villanueva.
Ah, in-abbreviate mo lang, no? Parang dulo-dulo.
Dulo-dulo. Dina Viva. Yung Villanueva. Viva na lang.
Ayun, kaya, kaya pala Dina Viva, no?
Kaya Dina Viva. <laughs>
Kailan nyo itinatag po itong ating uh, tindahan?
two thousand twenty-three.
Kailan lang, pero grabe ang lakas.
Bali mag two years.
Magto two years na. How come na nagkaroon ka ng konsepto sa pagtitinda, tas ang, ang pagkain na tinitinda is yung mga ganito, Bargaho, no?
Ah,
Gotong Batangas. Ah, oh, sa saan ang galing yung idea?
Balbacoa Soup number five. Kasi dati, nagtatrabaho ako sa Maynila. Nang, namamabrika talaga ako, mananahi ako. Eh, matagal na. Wala, puro ganun lang. Tapos, sabi nga nung kapatid ko, huminto na ako sa trabaho, magtinda na lang ako. Tapos dito, nakita niya na walang gotong Batangas dito. Sabi niya, ito ang ilagay ko dito. Yun yung nilagay ko dito. Kasi alam naman niya na nagluluto talaga ako kasi Nueva Ecija, kantin naman ako doon.
Ayun. Hmm.
Puro ulam, kanin. Tapos yun, alam nila na ano ako sa pagkain. Yun yung nilagay ko dito.
Sa ngayon na, Ate Dina, tanungin kita, ano ang pinakapaborito mong niluluto? Mm-hmm.
Gotong Batangas, yun mabenta eh.
Gotong Batangas talaga. <laughs> Ayan.
<laughs> Gotong Batangas.
And uh, araw-araw, uh, on an average, Ate Dina, uh, gaano karaming karne ang, ang niluluto mo?
Sa ngayon kasi yung ngayon thirty kilos lang yan eh.
thirty kilos lang to, ha? Pero, pero eh, on an average, gaano karami?
Oo. Kasi minsan hindi ko na naaano kung ilang kilo, pero basta ang sa price, mga five thousand to seven thousand, karne lang yun.
Mm-hmm. Talaga, ganun karami, no?
Mm-mm. Ganon.
Sabi kaya pala laki rin, no?
Tapos minsan, pag ano, katulad niyan, pag tuloy-tuloy hanggang mamaya, walang tigil yung ano.
Yes.
Kasi minsan, bugso lang yung tao. Pag ganyan tuloy-tuloy, hanggang alas dos, minsan nagsasara kami ng maaga kasi wala na.
Ubus na. Wow.
Minsan yung kaldero namin na yon, itinatagilid pa namin, masaid lang yung sabaw.
Sabi ko nga, Ate Dina, ang laki ng kaldero nyo, no?
<laughs>
Parang drum na eh.
Oo. Ano yan, pag talagang pinuno ko yan, yung dalawang ulo ng ano, kasya doon.
Yes.
Kunti na lang, aapaw talaga.
Wow, no? At uh, nakita ko gamit mo traditional, uh, gatong, puro gatong.
Mm. Gatong talaga.
Ano ang sikreto? Bakit ang sarap-sarap ng uh, Gotong Batangas mo?
<laughs> Di ko alam, basta nagluluto <laughs> lang ako. Kahit na gaano karami o ano, basta tansyado kung anong timpla yung ililagay ko.
Mm-hmm.
Tsaka maintain ako doon.
And uh, sa paglipat mo from Mananahe going to this business, ano naman ang naidulot sa ating buhay?
Ano, maganda. Kahit papaano eh, katulad nga ng una kong sinabi, meron akong pamangkin na nag-aaral, na anak ng kapatid kong namatay na.
Wow. Mm-hmm.
Yun ang pinag-aaral ko ngayon.
Nag-aaral mo naman ngayon, ha?
Mm-mm.
Naku, galing naman natin.
Tapos yung iba, Yung isa, huminto na sa pag-aaral, eh ayaw na diyan mag-aral.
Apo.
Ayun, siya naman ngayon ang kahit papano inaanuhan ko na makapagtrabaho naman.
Mm.
Yung anak ko naman ay tapos na.
Yes. Yeah.
Ano na siya, nag-graduate na siya ng criminology.
Oh, galing ha.
Sa Nueva Ecija.
Sa Nueva Ecija, no?
Kasi doon nga ako dati nagtinda.
At uh, nakita ko rin ate ah, sa tindahan nyo, uh, from, from the soup na mga iba't iba, dinagdagan mo na ng mga iba pang dish, no?
Minsan nga mayroon pa akong ibang niluluto, eh, yung mga merienda, biko, mga butchi, ganyan.
Mm-hmm.
Kaso minsan pag tuloy-tuloy yung tao, hindi ko na nagagawa.
Meron ba kayong uh, pinanggalingan? Bakit marunong ka magluto ng Gotong Batangas?
Siguro nung mula nung magtayo ako ng kantin sa ano, sa Nueva Ecija.
Mm-hmm.
Pero hindi kasi Gotong Batangas ang tawag doon. Kada ang ano talaga doon yung papaitan. Tsaka yung mga ulam, mga minudo, mga ano, kahit anong ulam.
Papaitan ng kilala. Yeah. Mm-hmm.
Mga sisig, dinakdakan, ganyan. Sabi nga nila, puro pampulutan eh. <laughs>
<laughs> Oo nga eh, no? Ngayon naman ang luto mo na ngayon ay uh, puro pantanggal ng uh, hangover.
Mm. Oo, minsan kahit na maulan, kahit na mainit, yun pa rin ang ano.
<laughs> Opo. Mm-hmm. Sa mga gustong pumunta, paano ka ba nila makikita? Saan itong lokasyon?
Dito lang to sa Barangay Bukal, Bypass Road, Calamba, Laguna.
And uh, anong oras ka normally nagbubukas?
Alas otso. Pero pag lumabot agad yung karne, mga seven thirty. Katulad kanina, nakabukas kami ng seven thirty.
Mas maaga, no?
Mm, mas maga. Pag medyo siguro, pag bata pa yung baka, ganun.
Mas madaling lumambot, ate.
Mas madali. Pero pag medyo may edad na, inabot talaga kami ng alas otso.
Ayan. Mga ilang oras pinapalaga yan?
Tatlong oras hanggang apat na oras.
Tapos gatong lang lahat, ano?
Pag nagsindi kami ng apoy dyan na alas tres, alas tres y media, tuloy-tuloy na yan hanggang mamaya, hanggang sa maubos.
Dire-diretso na.
Yung katulad niyan, parang walang apoy, pero puro baga sa ilalim.
Mm-hmm. Araw-araw bukas kayo dito, ate, ha? Pwede kang bisitahin, ha?
Araw-araw. Araw-araw. Pag linggo lang kami hanggang alas tres, yun lang ang pahinga namin.
Mas maayo. Naku, grabe, pahinga pa.
<laughs> Linggo.
Ganun pa ang ano, no?
Kaya minsan alas tres.
Talaga.
Dati kasi hindi kami nagbubukas ng linggo.
Mm-hmm.
Kaso marami nagre-request na magbukas ng linggo.
Talaga.
Sabi ko, sige, magbubukas ako hanggang alas tres lang.
Naki Sige, ate, imbitahan mo silang pumunta rito.
Ah, sa lahat ng makakapanood nito, punta na kayo dito para matikman nyo yung Gotong Batangas namin na masarap. Dito lang sa Barangay Bukal, Bypass Road, Calamba, Laguna. Ang pangalan ng tindahan ko ay Dina Viva Gotong Batangas.
Nandito tayo, Dina Viva. At kasama natin si Ate Dina, siya yung uh, talagang uh, may-ari nitong uh, gotohan, no? Uh, Gotong Batangas, soup number five, balbakwa, papaitan, tsaka matawid utak, ate, no?
Balbakwa, matawid utak.
Yan ang meron dito. At dinagdagan mo ng ano, iba pang pagkain, no?
May ibang ulam.
Kasi kinakapos, kinukulang.
Oo.
Ano, ang dami kasi kumakain dito, no? Ayan, no? Kita nyo naman to, kunin na natin order natin. So, ito yung Gotong Batangas, so. Yun. Dina Viva. Ayun ang pangalan po nitong uh, lokasyon, no? Uh, kinakainan natin ngayon, syempre si Ate Dina ang uh, kasama natin dito na gumagawa po ng uh, isa sa mga paborito natin kinakain mga Pilipino, no? Soup number five, Gotong Batangas, mata ng baka, papaitan, no? At nagdagdag pa siya ng ibang uh, putahe na nga daw po ngayon dahil uh, sa dami na na kumakain dito, no? Meron na siyang bopis tsaka yung uh, nakita ko ginisang ampalaya yung kaninang available, eh, no? So tirahin na natin to.
At uh, baka tirahin pa ng iba. <laughs> Ito, ang order natin ay soup number five. Makikita natin, ito yung balls. Ito yung bargaho, no? Ito yung uh, bat. Yan, no? Kanya naman hiniwa, no? Tiradahin naman natin yung sabaw. Ang lasa ng sabaw. Oh! Wow! Kakaiba yung sabaw. Mga noy, mga kaakay. Yung lasa niya, tamang-tama ah, para sa akin. At ang lapot-lapot. Sabi nga po ni Ate Dina sa atin, usually, ang mga gotong Batangas talaga, ah, parang pinaka-base nitong soup dapat is malapot. Hindi nilalagyan ng kahit na anong pampalapot po yun. Ha? Lumalapot dahil daw po dun sa mga uh, balat, no? Ate, yan ha. <laughs> Sa balat nung uh, baka nga na nilalagay. Pati po yung pata, alam naman natin ang pata, no? Ang lakas magpalapot niya, kaya ganyan po. Yun. Narinig ko kay ate ko, collagen daw, no? <laughs> Ang lapot. Ang sarap ng lasa. Na. Naubos ko kagad yung sabaw. Te, ang soup dito, ha. Pwede ko kayo muna. <laughs> Hmm. Hindi ko pa natitira, ano, nakahigop ko na nahigop yung sabaw. Yan. Hmm. <laughs> May, may dumating pa, te. Yan. Lalagay sa atin ng, ayan, no? Ulala. Nakita niyo yan? Hmm. Pati yung kulay, ah. Yan. So, ayan. Tabi lang natin iba pa. Tignan niyo yung kulay, oh. Oh. Ganyan kasarap. Dina Viva. Gotong Batangas at soup number five. Ito na, mainit na to. Bagong lagay na naman. Ah, sarap lalo pag mainit, oh. Imagine na maaga pa po kami nandito. Sabi nga ni Ate Dina, ah, hindi daw nagtatagal. Tumba na kaagad yung mga, mga gusto mong orderin ba? Especially itong soup number five, madalas ito nauubos. Tsaka yung ah, mata. Maraming na-order. For this specific vlog, ang tinikman ko lang po muna is itong ating soup number five. Try natin yung nakakita ko kanina nung balls, eh. Sa lambot, hindi matatawaran mga noy at mga kaakay. Masarap. No? Yan, no? Bukan natin to. Oh, ayun. Oh, sarap. Sabi. Hindi pa man. Bigyan ko na po kagad ng double check to. Dahil sa lasa ng sabaw, sa ganda ng kalidad ng laman, no? Tutuwa ka. Ito po yung dila. Tipak-tipak yung nakalagay. Hmm? Ah, lambot to. Dila ng baka. Musok pa. Hmm. Hmm, lambot talaga. Yung lambot niya, hindi po yung style ng lambot na nasobrahan. Tamang-tama eh, oh.
So, pasensya na po, ay inaano ko ng lahat eh. Uh, chinecheck ko ng lahat kung ano ang, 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 ang lasa at yung lambot ng karning nilagay. Wow! Gooey! Papansinin mo, Noy, ibang-iba talaga ang distinct na taste ng Gotong Batangas, ng uh, Bargaho, no, ng soup number five, ng Papaitan, no? Although parang mga laman loob sila, pero yung dito po kasi, medyo may pagka, eh, naninilaw, no, yung atsuete nga yan. Tapos, malapot. Yung Papaitan naman po, malabnaw na malabnaw yung sabaw. Pero siyempre, may papait, di ba? Marirecommend ko po, pwede nyo dayuhin, no, pag mamamasyal kayo dito sa Laguna. Hindi kayo mapapahiya. Yung style ni Ate Dina, pag nagluluto, kita ko sa, sa katerba, sa, sa tambak po yung ano dun eh, panggatong. So ito, pinalambot sa gatong. Kaya po yung lasa niya, yung pagkausok lasa eh, <laughs> ganun eh. Hindi po siya gas type na pagluluto. Eh, right now po, ah, habang kumakain ako rito, <laughs> medyo masakit sa mata kasi po mausok yung panggatong. Ganun pa man, napakasarap. Hmm? Tira tayo ng ah, ah, ito, ito, ito. Utak, nilalagyan din ah, ayan ah. Kanya po utak. Wow. Yung utak para pong ano ng balot. Yung dilaw ng balot. Hmm. Siyempre ah, sa mga kakain po rito, disclaimer siyempre, yung ating uh, kalusugan, no, uh, mahalaga po yan ha. Maintenance muna bago kayo tumira ng ganito. Paubos na yung kanin ko. Binakbakan ko na ng binakbakan. Pasensya na po kayo ha. Anyway, siyempre, pasalamatan lang natin si Ate Dina, no, sa pagpapaunlak dito sa kanyang place, no. Eksaktong address, pakita lang natin dyan sa mga gusto pong bumisita rito. Along, uh, pagkalagpas nyo lang Los Baños, andito na po yan, no. Uh, papapansin siya, along the way lang, pinaparadahan po ng mga motor, sasakyan, kumakain kasi dito talaga, no. Napakasarap nito, mga night, mga kakay. Double check po sa akin to. Di kang papaya sa lasa at sa lambot at sa kalidad nung serving. Ang laki ng serving. Ang sarap po ng serbisyo nila ate. Mababait po lahat yung nandito, grabe. Natutuwa ka. Napaka-accommodating ni Ate Dina, no? Kaya tutuwa kang balik-balik talaga. Ayun po, pag pupunta kami rito talagang dadaan-daan kami rito, eh, no? Pre, maraming salamat na naman sa pinagsamahan natin ngayong araw na to. Maraming salamat po sa panonood, sa patuloy niyo subscribe po sa ating uh, YouTube channel, sa Kuya Dex, no? At thank you po sa inyong lahat, uh, sa lahat ng uh, nagmamahal sa atin, sumusuporta sa atin. one four one Akay ni Sol Party List, huwag natin kakalimutan yan, siyempre, no? Yan ang uh, party list na ipaglalaban natin, no? Talagang uh, tumutulong sa taong bayan. At bago ako matapos, gusto kong magpasalamat din sa inyong lahat. Wala ko ibang dalangin kundi ang maraming maraming blessings na dumating sa inyong buhay. Ako po ang inyong lingkod, Kuya Dex. Kita-kita po tayo ulit. Bye-bye!
Five, six, oh.